Malasakit.
Hi! We are now in Vietnam, and Alagang Natural is about exploring places because when you explore places, you learn something on your personal level, spiritual, emotional, and financial level. Believe me, exploring them, uh, exploring places like Vietnam is also Alagang Natural. Kasi when you go out, you gain experience, you gain knowledge, you gain new perspective. So over here is Ho Chi Minh. He is the national hero of Vietnam. At diba, imagine, no, no? Parang ito yung Luneta nila. And uh, people here, um, parang park nila to. So see, Alagang Natural is bringing your family uh, to a place where you can bond together, and this becomes core memory. So sana you also have your own way of dating. And dating is not really going too far of a place. Pwede ito sa bahay, pwede ito sa garden, pwede ito sa provinces. And uh, the Philippines has so many, many things to offer. But right now, we are in Vietnam! Alagang Natural is about exploring places. Bye! Hi! Alagang Natural is about having dates. This evening, I'd like to tell you that we just arrived Vietnam. This is Ho Chi Minh after uh, fifteen years. So the last time we, we were here was like two thousand six. Today, we are celebrating seven years after kidney transplant of my husband, Patrick Roquel. And also, we're celebrating thirty-eight wonderful years of being engaged and mag-on. So, uh, Alagang Natural is about dating once in a while and about exploring places. You have to explore places so that magkakaroon ka ng knowledge, uh, sa iyong mind.
Flavon Pro, ang bisa ng six hundred milligram caplet at yerba buena, moringa, lagundi at vitamin C na mga go food for morning flexibility and whole day mobility. Kaya walang aray sa palaging pagkilos. Flavon Pro.
Flavon Pro.
Alam mo ba na ang flavonoids ay mabisang sangkap ng mga green leafy vegetables at kasama sa mga medicinal plants? Ito ay naglalaman ng mga benepisyo na tumutulong alagaan ang ating atay, puso at isip at nakatutulong din sa pagbawas sa mga pananakit ng katawan. Pinag-aralan ng maraming unibersidad at mga siyentipiko. Kaya narito ang
Flavon Pro. Flavon Pro.
Ang Flavon Pro ay may mga sangkap ng yerba buena, moringa, lagundi at one hundred ten percent Reni ng vitamin C. Ang Flavon Pro ay gawa sa mga all-natural medicinal plants at one hundred Gawang Pinoy. Kaya palaging tandaan, Flavon Pro. Yes, Flavon Pro. Flavon Pro, kasama ang tamang diet at exercise, ang partner mo sa pang-araw-araw na kilos at madaling paggalaw sa umaga, tanghali at gabi. Ang Flavon Pro ay mabibili sa mga suking botika, Lazada at Shopee, o kaya'y tumawag sa aming hotline zero nine one nine, zero zero zero, one seven three eight. Flavon Pro, Flavon Pro, Flavon Pro. Mahalagang paalala, ang Flavon Pro ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ang Vietnam ay isang bansang puno ng ganda, kasaysayan at kabutihang likas sa mga tao. Matatagpuan sa puso ng Timog Silangang Asya, isa ito sa mga paboritong destinasyon ng mga nagnanais magpahinga, matuto at makaranas ng isang kakaibang kultura. Sa timog bahagi ng Vietnam, matatagpuan ang Ho Chi Minh City na kilala pa rin ng marami bilang Saigon. Isa itong lungsod na buhay na buhay kung saan ang makasaysayang mga gusali ay nakatayo sa gitna ng modernong syudad at ang mga motor ay tila dumadaloy sa bawat kanto. Isa sa mga kilalang pasyalan dito ay ang Notre Dame Cathedral Basilica of Saigon, isang simbahan na itinayo noong eighteen eighties gamit ang mga materyales na lahat ay galing pa sa France. Katabi nito ang Central Post Office na dinisenyo ni Gustave Eiffel. Oo, siya rin ang nasa likod ng Eiffel Tower at nananatiling bukas at gumagana hanggang ngayon. Para sa mga gustong mas lalong maintindihan ang kasaysayan ng Vietnam, mainam na bumisita sa War Remnants Museum. Makikita rito ang larawan, gamit at kwento ng mga pinagdaanan ng bansa noong panahon ng digmaan. Isang paalala ng tapang, sakripisyo at kagalingang maghilom.
Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains four active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.
Pero hindi lang kasaysayan ang hatid ng Saigon. Para sa mga naghahanap ng kapayapaan at kalikasan, may mga lugar gaya ng Thao Dan Park, isang berdeng espasyo kung saan pwedeng maglakad, mag-ehersisyo o magmuni-muni. Sa labas naman ng lungsod, matatagpuan ang Cu Chi Tunnels, isang maze ng mga underground tunnels na ginamit ng mga sundalong Vietnamese.
Buhay na testamento ng talino at tiyaga ng mga tao rito. Siyempre, hindi kumpleto ang pagbisita kung hindi matitikman ang kanilang masustansya at natural na pagkain. Ang pho pan mi at fresh spring rolls ay ilan lamang sa mga pagkaing puno ng damo't halamang may benepisyo sa kalusugan. Dito naniniwala ang marami ang pagkain ay gamot at bawat subo ay nagbibigay lakas, hindi lang sa katawan, kundi pati sa puso. Para naman sa magkasintahan o mag-asawang naghahanap ng tahimik na sandali, isang sunset cruise sa Saigon River ang perfect na paraan para mag-relax at mag-reconnect habang pinagmamasdan ang lungsod sa liwanag ng dapit hapon. Sa maraming paraan, ang Vietnam ay larawan ng alagang natural, ang pagsasama ng siyensya at likas na lunas ng kasaysayan at pag-asa, at ng tunay na malasakit sa sarili at sa kapwa. Sa bawat tanawin, sa bawat kwento, at sa bawat sandaling magkakasama, paalala ito. Ang pag-aalaga sa sarili ay maaaring simulan sa pagtuklas sa mundo.
Sa simula ng araw, hangin ay sariwa. Hindi lang gamot sa reseta.
Ang tunay na paglalakbay hindi lang nasusukat sa layo, kundi sa lalim ng natututunan. Kapag pinagsama ang edukasyon, pahinga at pagmamahal sa pamilya, doon mo matatagpuan ang alagang natural. Isang biyahe, maraming benepisyo habang natututo ang isipan, nagpapahinga ang katawan at muling nagkakabuklod ang damdamin ng bawat isa. Sa bawat tanawin, may bagong kaalaman. Sa bawat bonding moment, may healing na dumarating. Ito ang alagang natural, isang lifestyle na nagpapagaling, nagtuturo at nag-uugnay. Yan ang ay dapat, biyahe ng pagkatuto, pahinga at pagmamahalan para sa isang buhay na mas malusog at mas may kabuluhan.
Alagang natural sa puso.
Hi mga katagumpay! Gusto niyo ba ng good vibes, inspiring stories at makabuluhang kwento ng pag-asa?
Tama! Dito sa Tagumpay, It's All Good Channel. Hatid namin ang mga kwentong puno ng pananampalataya, tagumpay at kabutihan.
Kaya naman inaanyayahan namin kayong i-follow at i-subscribe kami sa aming official pages.
YouTube at Facebook lang yan. Hanapin lang ang Tagumpay, It's All Good at siguraduhin naka-like, follow at subscribe na kayo.
I-click na rin ang notification bell sa YouTube para updated kayo sa bawat bagong episode at good news na hatid namin araw-araw. Dito sa Media for the Heart, Soul at Purpose.
Dito sa Media for the Heart, Soul at Purpose.